Wow!
Hello guys, for today's video guys, ayan.
<laughs> Oh, no, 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 no.
Kinukuha natin ang video dito, may birthday dito sa aming kapitbahay guys. Ayan, binibideo natin ang lechon nila. Ano, napakasarap talaga. Traditional na talaga dito sa may amin kapag may birthday, may lechon. 'Di ba? Kahit mahirap ang buhay, simpleng buhay lang kami rito sa probinsya namin. Pero pag may birthday, may lechon talaga guys. Ayan ang aking mga neighborhood guys, naglilechon. Hi, hi, kaway, kaway kaman kayo dyan. Ayan, di ba? Manood kayo sa paglilechon guys. Yummy, yummy lechon. And happy birthday na rin sa aking neighbor na si Jamaica Navarro. Happy birthday lang ga. M V T C.
Yummy!
At ayan, tingnan nyo naman ang pulang-pula na ng lechon. Kailangan lang talaga guys, kapag naglechon ka, yung apoy or yung charcoal or uling, unti-unti lang, kumbaga dahan-dahan lang para hindi siya maging sunog. Para yung pagkalutong ng lechon mo ay malutong na malutong at, at crunchy at hindi biglaan nga pagkaluto. Talagang luto siya hanggang laman. Kung kaya, kailangan dahan-dahanin lang. Kahit sa anong bagay, dahan-dahan lang. And thank you for watching. Subscribe na rin.